Dating karelasyon at ina ng anak ni Paulo Avelino na si L J Reyes, nagbigay ng pahayag patungkol sa napapabalitang relasyon ngayon ng aktor na si Paulo Avelino sa Kapamilya actress na si Kim Chiu. Hindi nag-atubili ang dating aktres na si L J Reyes na magbigay ng pahayag patungkol sa kanyang reaksyon sa napapabalitang relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa isang panayam sa kanya kamakailan lamang sa New York. Hindi naman umano lingid sa kaalaman ni L J Reyes ang mga bali-balitang nagkakamabutihan na ngayon ang ama ng kanyang panganay na anak at ang aktres na si Kim Chiu. Inilahad umano ni L J Reyes na nakarating sa kanya ang bali-balitang nagdi-date na ngayon ang dalawang Kapamilya stars at nagkakamabutihan na. Ayon kay L J Reyes, masaya siya sa mga nakakamit na achievements ngayon ni Paulo Avelino. Isiniwalat din umano ni L J Reyes kung gaano ka-good provider si Paulo Avelino sa kanilang anak na si Aki. Hindi umano naging madamot si Paulo Avelino sa pagbibigay ng sustento sa kanilang anak at naging consistent ito magmula noong maghiwalay sila ng landas. Inilahad rin ni L J Reyes na kung sakaling si Kim Chiu ang makatuluyan ni Paulo Avelino ay wala siyang problema rito bilang stepmom ng kanyang anak. Bagamat hindi pa umano sila nagkakasama sa iisang trabaho, marami naman umanong nagsasabi sa kanya ng kabaitan ng aktres. Nais lamang umano niya na ang babaeng mamahalin ni Paulo Avelino ay magmamahal rin sa kanilang anak bilang ikalawang ina nito. Ipinahayag din ni L J Reyes na suportado niya ang kasiyahan ng aktor dahil tulad niya, deserve din itong makatagpo ng babaeng mamahalin at magmamahal sa kanya. Sa kabilang banda, marami naman sa mga tagahanga nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang natuwa sa ibinahaging ito ni L J Reyes dahil talagang walang nang makakapigil sa pag-usbong ng pag-ibig nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?